So what's up guys, welcome back sa panibago nating video. So ngayon guys, meron tayong share na tutorial kung paano bumuo ng isang bullet box, speaker box design. Yan, so makikita natin meron na tayong nabuong isa. So sa video natin ngayon, uh, papakita na natin yung proseso step by step. So samahan niyo ko guys, let's go. So una natin gagawin guys kapag Uh, plano natin bumuo ng isang bullet box design gaya nito. So una, magpagawa muna kayo ng uh, bullet horn speaker tsaka yung kanyang tweeter horn. Bali yung pagbili niyan is bali merong set. Yung set nila is merong bullet horn tapos meron ng tweeter horn. Yan, so kailangan meron na po kayo na ganito or ganito guys, kasi iba-iba yung sukat nila dito sa labas tsaka sa loob. Tapos yung uh, distance galing dito sa harap. So kailangan uh, bibili muna kayo ng ganito, bullet horn. So bali yung sukat ng horn natin ngayon na gagawa ng box ay ito, fourteen by sixteen inches. Yan. Tapos yung tweeter horn dito nga guys, uh, yung sukat nito is uh, lagay na lang natin sa nine and three fourth by uh, twelve, twelve inches. Ayan. So meron na akong kinat dito na ito marin. So yung lapad ko dito is sixteen. Tapos yung lapad sa likuran niya is twenty. Ayan. Tapos yung magiging front uh, board nito is ito, gumawa na ako. Ito yung kapitan sa mga horn. Yan. So yung sukat nito, yung kapitan ng horn natin is uh, sixteen. sixteen inches by uh, twenty-three and three fourth. Ayan. So nagkat na rin ako dito ng para sa siding, uh, tulad nito, ito. Yan. So yung sukat dyan is ito yung sa siding natin. seven inches by twenty-five and one fourth. Yan. So ito na yung uh, final na height ng ating bullet box. Yan. So kapag gagawa tayo ng bullet box na D twelve na ganito yung sukat na horn is yung isang pligo na marin natin is kukulangin. So mas mainam meron ka mga Uh, gaya nito, mga ritaso, para kapag isang plego mo is uh, may meron pang meron kang backup na mga tiraso na marin pang division sa loob. Ayan. So yan guys, simulan na natin yung tutorial. So paano natin ito binuo. So let's go.